Peaceful Sunday everyone! Kumusta po kayong lahat? I hope maayos ninyong naidaos ang inyong mga weekends. Bukas ay working day na naman. And today is the last day of June 2024. And bukas, July na. Ikapitong buwan ng ating taon 2024. So ang masasabi ko lang, July, please be good to us. Anyway, siguro meron na rin kayong naririnig dati tungkol sa mga nagpapakilalang mga dating trabahante ni Diwata at meron na silang mga sinasabing mga reklamo nila na naging dahilan daw kaya sila umalis bilang mga trabahante ni Diwata. At ang sinasabi nilang rason ay dahil underpaid sila. Kumbaga, lampas sa 8 hours ang working hours nila, pero yung sahod nila ay good for 8 hours lang. Kung alam natin, sa NCR, ang minimum wage ay 610 pesos per day. At ito ay for 8 hours. Pag lumampas ng 8 hours, considered overtime na ito. So ito yung kiniklaim ng ibang mga dating trabahante ni Diwata. Which is of course, hindi naman talaga tayo nakakasiguro kung totoo nga itong mga bintang nila laban kay Diwata or produkto ito ng galit nila kay Diwata. May nabanggit din kasi si Diwata tungkol dito sa mga sinasabi niya na mga nagpapakalat ng mga hindi magandang kwento tungkol sa kanya, lalong-lalo na sa mga dati niyang trabahante.
Alam mo, lahat naman yan sila doon sa mga basher na bakit wala ganito, ganyan, binibigyan ko yan at pinibriefing ko yan. Meron lang talaga matitigas ang ulo. Pero syempre nga, hindi naman lahat ng panahon kasi di pa pag ganun-ganon tayo, nakatutok tayo. Minsan meron lang tayo mga in charge dito. Kaya lang ang problema, matitigas ang mga ulo ng iba talaga. Tapos yung ibang nahuhuling tulog, pag tinanggal, pupunta na kung saan, magreklamo, pati mga tag isang araw pa lang dito. Kasi dito, mas mabilis na makapasok kasi talaga, noon pa man sinasabi ko talaga, mas malapit ako doon sa mga wala talagang trabaho na deserve tulungan nila, lalong-lalo na po yung mga kalsada, nasa kalsada, yung mga kakilala ko dati. So, kaya lang ang problema, yung iba, ayaw talaga ng trabaho. So, gusto nila ganong buhay. So, wala tayong magagawa doon. Basta yung part ko na ginawa ko na makatulong sa kanila, ginawa ko na. Ang problema, ito pa. Pag mayroon kang tinanggal, dito naman kasi wala nang requirements, nakapasok na kaagad. Nagreklamo na feeling matagal na sila sa akin, feeling aping-api, pero ang problema na sa inyo. So wala na akong pakialam doon.
So ayon nga mismo kay Diwata, ang priority niya na gusto sana niya talagang tulungan at mabigyan ng chance na makapagtrabaho para magkaroon ng hanap buhay ay yung mga dating kakilala niya na mga taong lansangan. Kaso nga siyempre, iba-iba ang mga tao. Kumbaga merong iba na talagang desidido na maghanap buhay at kumita ng pera para mabuhay sa mas disenteng paraan. Meron namang iba, mas gusto nila yung manglimos na lang at manghingi ng kanilang ikabubuhay at hindi na nila ito paghirapan. Meron namang iba, ang gusto nila, mas malaking pasahod ang inaasahan nila. Sa palagay ko naman, dito sa kaso ni Diwata, Maaaring hindi ganun kataas nga ang pasahod niya dahil unang-una nga, hindi pa nag-iisang taon yung pwesto niya. Pero ini-expect ko rin naman sa parte ni Diwata na sinusunod niya ang tamang pasahod na nakasaad sa ating batas. Ngayon, dun sa mga nag-a-apply ng trabaho para dito sa paresan ni Diwata, siguro naman alam na nila na talagang nakakapagod ang trabaho doon. Dahil unang-una, viral na viral na napakarami nga ang customer ng paresan ni Diwata. So hindi naman pwede na hindi ka talaga mabibisi buong araw. And at the same time, nung mag-apply din sila, alam din siguro nila na 24 hours yung paresan ni Diwata. So ibig sabihin, may shifting. Merong sa araw, merong sa gabi. Pero hindi pwede na buong buwan ay day shift ka lang. May shifting ito ng panggabi. Ngayon, kung hindi mo kaya o hindi kaya ng katawan mo yung night shift, maaaring pwedeng kausapin mo siguro si Diwata or di kaya huwag ka nang mag-apply dahil hindi kaya ng katawan mo. Kaysa mag-a-apply ka, tapos hindi mo kaya, magrereklamo ka, aalis ka, at sisiraan mo yung employer mo. Hindi rin maganda yung ganon. And sigurado rin ako na bago kayo pumasok sa trabaho na yon, kinausap kayo ni Diwata at siguro naman nagkaroon din kayo ng agreement kung magkano yung sasahurin mo at kung ilang oras yung magiging trabaho mo. Ang minimum working hours kasi talaga sa Pilipinas ay 8 hours per day, excluding yung 1 hour na break. So more or less, 9 hours. Pero yung working hours, 8 hours lang. So just in case, kung halimbawa lang, totoo nga itong mga nirereklamo nila, mas maganda siguro na idulog nila ito sa mga tamang ahensya, katulad ng DOLE, or iparadyo nila, or lumapit sila sa pinakamalapit na barangay, barangay hall or office, at doon sila magreklamo. Hindi kasi tama na ipapadaan nila ito sa social media dahil unang-una, hindi makapagbibigay ng solusyon ang social media. Kung sa social media nila ito idadaan, doon sila magrereklamo, doon sila kukuda ng kukuda. Ang mangyayari kasi, instead na paniniwalaan sila, lalabas patuloy na ang intensyon nila ay manira or di kaya gusto lang nila na mag-trending sila. It's either gustong sumikat or gustong manira. Kasi hindi ang social media ang tamang ahensya or tamang opisina para sa mga reklamo, lalong-lalo na kung ito ay patungkol sa pasahod. Eh ang kaso nga lang, hanggang ngayon, wala naman tayong naririnig na naibalita or nairadyo tungkol sa mga maling pasahod di umano ni Diwata. So ibig sabihin, kanino tayo maniniwala ngayon? Dun sa mga dating trabahante na nagki-claim na naagrabyado sila sa pasahod? Okay, Diwata, bilang may-ari ng paresan, at wala namang lumalabas na balita na meron na siyang mga dating empleyado na nagreklamo laban sa kanya.
Ngayon, hindi ko rin naman sinasabi dito na walang katotohanan yung mga kumakalat na sinasabi ng mga dating empleyado ni Diwata. Yun nga lang, hindi kasi pwede na paniwalaan yung mga ganon nang walang basehan. Kung talagang totoo ang mga yun, dumulog sila sa tamang ahensya nang maimbestigahan at maparusahan kung talagang may nilabag nga si Diwata pagdating sa pasahod sa kanyang mga empleyado. Ganon ang tamang procedure. Hindi yung magbubunganga na lang kayo sa social media hoping na masusolusyonan yung reklamo ninyo. At isa pa, inaayos na rin talaga ni Diwata yung kanyang paresan. Ibig sabihin, pagdating sa sanitary, lalong-lalo na ng kanyang mga food handlers, yung mga nagsaserve doon, yung mga nagcha-chop ng mga pagkain niya, yung mga nagsaserve ng kanin, ng sabaw, lahat ng trabahante niya, nire-require na rin niya ngayon na gumamit ng hairnet at saka ng mask, which is tama.
Kompleto. Hairnet, face mask. Oh, mayroon kompleto. Dito tayo, banda rito. Walang hairnet, walang face mask. Oh, tatawa ka pa, kaltas ka mamaya. Tayo walang face mask. Asan ang face mask? Ayan, huli, mamaya tayo mag-usap. Huli, huli. May usapan kasi kami pag walang uniform, walang face mask, walang hairnet kasi nag-provide na ako sa kanila, isusuot na lang. Tapos syempre mura lang naman yung hairnet pag naluma na, saka yung face mask, magkano lang yun. So provided na nila yun. Pero nag-provide tayo ng marami. Siyempre naubos naman yan. Kaya yung wala, alam mo na, para matuto sila.
In fact, mas maganda nga kung may mga regular blood test at x-ray test itong mga empleyado ni Diwata dahil alam natin pagkain yung hinahawakan nila at malaki ang magiging epekto nito kung sakasakali na merong magkasakit o magkaroon ng food poisoning sa paresan niya. Talagang masisira ang paresan niya. So mas maganda na rin na umiwas siya sa mga ganito. Kasi katulad dito sa Dubai, ang mga food handlers dito, iba yung mga medical test nila compared sa mga tao nagtatrabaho sa opisina o dun sa mga taong hindi nag-handle ng mga pagkain. Kasi nga, iniingatan dito, hindi lang yung TB, hindi lang yung hepatitis, kung hindi yung iba pang mga harmful microorganisms na maaring magko-cause ng LBM, magko-cause ng sakit ng tiyan, magko-cause ng food poisoning, at kung ano-ano pa. So siguro kailangan din itong ipasok ni Diwata sa kanyang programa, sa kanyang mga pwesto, na isubmit niya for regular test ang kanyang mga empleyado. And of course, siya ang magsushoulder nito dapat. Kasi kung ibabawas pa ito sa sinasahod ng mga empleyado niya, naku, baka wala nang matira sa sahod ng mga empleyado niya. Additional gastos man ito para sa kanya, pero sa palagay ko, malaki ang maitutulong nito para sa safety ng mga customers niya. Mabuti na yung umiiwas kaysa magsisi sa bandang huli. Kasi na-mention nga niya na hindi naman daw mahirap pumasok or mag-apply dun sa kanya dahil hindi naman daw siya nagre-require ng kung ano-anong requirements. So ipagpalagay natin ganun. Pero itong medical tests para sa kanyang mga empleyado, sa palagay ko, importanteng-importante ito. Dahil pag nagkaroon ng kahit isang hindi magandang pangyayari na ang magiging dahilan ay yung pagkain niya, talagang masisira ang kanyang paresan. And alam natin, pag nasira yung paresan niya, mawawala na siya ng hanap buhay. Hindi lang siya, kung hindi pati yung lahat ng mga empleyado niya. Oo, tama yung ginagawa niya ngayon na nag-hairnet, nagmamask at nagga-gloves yung mga nag-handle ng pagkain niya. But I think this is not enough. Delikado pa rin kasi yung tuberculosis, yung hepatitis, at yung mga harmful microorganisms na maaaring makuha, lalong-lalo na itong tuberculosis at hepatitis ay communicable diseases and very contagious. So mabuti ng 100% sure siya na yung mga trabahante niya na in charge sa mga pagkain ay walang mga ganitong klaseng communicable diseases. So yun lang mga kaibigan, maraming maraming salamat uli sa inyong panonood. At doon sa mga trabahante, even doon sa mga dating trabahante ni Diwata, na palagay nila ay underpaid sila at overwork sila, pwede silang magreklamo sa tamang ahensya, sa tamang ahensya ng ating gobyerno. Huwag na nilang idaan pa sa mga social media dahil hindi ito ang mag-aayos ng kanilang mga problema. Once again, daghan kaayong salamat sa inyong mga suporta. Malipayong Domingo kaninyong tanan. Ingat po kayo lagi. Amping mo kanunay and God bless.